Gawa naman tayo ng napaka-healthy malunggay hotcake. Maganda to sa mga bata, lalong-lalo na sa mga ayaw kumain ng gulay. Siguradong magugustuhan to ng mga bata dahil lalo itong sumasarap kapag nilagyan nito ng margarine at asukal sa ibabaw. At kahit tayong mga adult, magugustuhan to, kaya tara, samahan niyo ko hanggang dulo. Sa food processor, pagsamahin natin ang all-purpose flour, baking powder, asukal, evaporated milk, egg, melted margarine, vanilla essence, at malunggay. Oo nga pala, kung gusto nyong umorder nitong food processor na gamit ko, nasa comment section ang link para maka-order kayo. Napakatibay nga nitong brand dahil ilang taon ko na rin itong ginagamit, hanggang ngayon ay okay na okay pa rin. At ayan, pag ganito na ang mixture nyo, pwede na natin itong lutuin. Sa mainit na kawali, magpahid tayo ng konting oil saka natin ibuhos ang hotcake mixture. Depende na sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. At lulutuin lang natin ito sa mahinang apoy. Ayan, kapag luto na ang ilalim, baliktarin naman natin para maluto naman yung kabilang side. Ayan, kapag luto na, pwede na itong hanguin. At eto na ang ating finished product. Itry nyo na rin to, mga kakusina.